Panginoong Diyos, Ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng karunungan, pangunawa, at katotohanan. Lumalapit po ako sa iyo ngayon, humihiling ng iyong gabay sa bawat desisyon na kailangang gawin. Sa mundo na puno ng ingay at kalituhan, hinihiling ko po na patahimikin mo ang aking puso at isipan upang marinig ko ang iyong banayad na tinig. Tulungan mo akong matukoy ang landas na naaayon sa iyong kalooban at nagdadala sa akin ng mas malapit sa mga plano mo para sa aking buhay. Ama, bigyan mo po ako ng karunungan upang makita ang higit pa sa aking sariling kagustuhan at ng linaw upang makilala ang tama at makatarungan. Kapag ako ay nahaharap sa mga pagpipilian, tulungan mo po akong suriin ang mga ito, hindi batay sa pamantayan ng mundo, kundi sa iyong walang hanggang katotohanan. Turuan mo akong timbangin ng maingat ang aking mga desisyon at magtiwala sa iyong direksyon, kahit na ang daan ay tila hindi malinaw. Naway ang aking mga gawain ay magpakita ng iyong liwanag at magbigay ng karangalan sa iyong pangalan. Panginoon, dalangin ko rin ang isang pusong mapagpakumbaba at madaling maturuan. Alisin mo po ang anumang kayabangan o katigasan ng ulo na maaaring humadlang sa aking paghusga o pumigil sa akin na sundin ang iyong gabay. Palibutan mo po ako ng matatalinong tagapayo at mga taong nagpapalakas ng loob na mamuhay ng may pananampalataya at katuwiran. Salamat po sa pagiging tapat na gabay at sa pangakong hindi mo ako pababayaan. Nagtitiwala po ako sa iyong karunungan, Panginoon, at iniaalay ko ang aking mga desisyon sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, Amen.